Hello, what's up mga ka-hunters? Magandang araw sa inyong lahat. Napaka-exciting ng episode natin ngayon sapagkat meron tayong pupuntahan na close tunnel mga ka-hunter. Ngunit kami ay nagulat dahil yung tinutukoy niya na close tunnel ay bakit totally developed na. Ginawa na itong firing range mga ka-hunter at yung dating malabundok dito ay binakho na. Kaya alam na natin kung anong nangyari dyan mga ka-hunter. Talagang mayroong kapitalista na namuhunan dyan para kunin lamang yung treasure na tinutukoy ng ating ka-hunter.
So ayan mga ka-hunter. So yung sadya natin kanina ay wala na yun. Sawi na yun. Kumbaga meron na tayong nadaanan dito na isang ano. So mahirap yung pagdaan mga ka-hunter. Medyo mahihirapan ako. Hanap tayo dito lang. Sig nakalimot na po ka ba de? Hello? Ha? Oo. Sa tunnel. Saan ang itom sa tunga? Oh?
Mao gani na akong gikuanan.
Ah, hus?
Dili eh.
Hus?
Hmm, oh sige.
Hus?
Kolor ana.
Hus mo na.
Dalom pare.
So napakalalim. So tingnan natin sa itaas mga ka-hunter.
Hino.
Ha? So ito, dito na tayo sa ibabaw. So ito wala daw tong butas na to noon, pero wala dito ino, parang hindi walang indikasyon naman na tinrabaho, parang kusang ano to, na bar down sa lindol siguro. Oh, bari duwata. Plastara lang ha. Ayo tabo ni. Diri ka dapat gunit ha. Gunit taro. Oops.
Dito dia.
Di ini.
Di dia dito na, dito pikas di di. Dito na sus. Muna.
Kalitan yan.
So ito yung
Kana pa wala mo kana wala wala pa lagi kubkuman to.
lumang butas. Ah, yun. So ito mga ka-hunter. So itong
Ya.
butas daw na to. So may mga sako na nga mga ka-hunter.
Ano ko tanawan taklom niya. Parehas ko dito mga bato.
So mga ka-hunter. So binakbak nila. Pader to dati. Ito.
Pader.
Pader yun papunta na sa baba. So binutas lang nila.
Wala kanira ang ilang uklap.
Ah. So ito, sa totoo lang, may hawig to dun sa inoperita natin.
Sa uh, uh,
Pader din yung, so pwede natin to gayahin. Ano, hindi natin yung pader. Kasi oh, similar talaga oh.
kana kana diha diha ra na taman gi ana nila oh tanaw.
Ginaog pa na siya sa ubos pana. Kanang padera.
Did in na did in katong kalot pa na nito wala na na sa
Pero kanang kalota wala na na kalot na.
Abante na na. So nakapader lagi na nakana, nakasarado.
oh.
Kaya abrihan lang nila.
Oh. Mm.
So medyo marunong din yung tumibag dito mga ka-hunter. Kasi alam nilang simento to dito. Ayan oh, halatang simento. So wala na.